Masasakitang katawan. Hindi na kami sasama sa pag-iibon. Shout out pare saan? Shout out pa sa mga nagulog hapon. Sino-sino? Sila-sila, kami kami. Tapos pa may mag-iinom ano? Kami nagulog na yun. Huwag kayo mag-iinom. Pare, Uy, parang day, ikaw, may kakabing ka ba? Sa utol mo, no comment ka lang. <laughs> no comment oh, <laughs> <laughs> oh, ka lang. Mahirap na magkaila. Oh, parang baste, kami maghuhulog ngayon. May inom mamaya. Parong, parong ka lang. Pidado ka lang eh. Dito po kami sa Totoas ngayon, Naghuhulog ng imbornal. Pabalik ko dito sa Asian. Kapag mo? Huwag ang tapis to. Pari, kapag... import, extra. Ganda ng gupit, no?